Ah, kalawakan. Apulid di lupa, nakawala ka. Alaswari na tamilmil. Limlim at aniraw, sala. Alabtipa asan, pita, atip, nasa apit bala. Alapaap ka nasalig. Gilas. Anak! Paapala.
Bilisan mo na, Kamagong! Tapusin mo na yan!
Ano bang kahalagahan ng ating paglalakbay, Nara?
Maraming pangyayaring hindi mapaliwanag kahit ng siyensya. Ngunit sa munting paglalakbay na ito, gusto kong mapaliwanag sa sarili ang nangyari dito mismo noong isang taon.
Masaya ka.
Oo!
Hindi yung tanong. Sinasabi kong masaya ka. Dahil ikaw ay ikaw. Dahil ako ay ako. Dahil tayo ay tayo. At iyon lang ang mahalaga, di ba?
Iba tayo.
Oo, iba tayo. Wala tayong pinanggalingan. Wala tayong paroroonan. Dito lang tayo, palagi, paiba-iba, hindi nagbabago. Hindi tayo kabilang nila.
Hindi.
May sorpresa ako sa'yo.
Ayan, kasal na tayo.
Mahal kita, Apitong!
Oo, mahal mo ako.
Pero wala na nga si Apitong, Nara.
Wala na nga. Parang kailan lang na umalis siya sa aking piling.
Goodbye, Nara.
Apitong? Apitong? Bakit Apitong? Apitong? Apitong, bakit? Apitong? Apitong, bakit? Apitong? Apitong, bakit? Bakit? Apitong? Apitong, bakit? Apitong? Bakit? Apitong? Apitong? Bakit? Apitong? Apitong, bakit? Apitong? Apitong? Bakit, Apitong?
The river is calling me. It's been calling me for a very long time. Now, I choose to heed its call. I need to be in the middle of it all. I need to go with the flow. Swim in the midst of nothingness.
Paano? Ito?
Goodbye, Nara.
Apitong! Hindi ka maaaring umalis, Apitong! Hindi mo maaaring iwanan ako! Handa akong sumunod sa kalaliman ng ilog! Handa akong sumuong para makapiling ka!
Tumigil ka, Nara. Wala na nga si Apitong sa ating mundo. Nilamon na siya ng mundo nila. Sa mundo natin, malaya pa tayong magmahal. Mahal kita, Nara. Mahal kita.
Kamagong?
Pakawalan mo na siya, Nara. Pakawalan mo na siya. Nandito ako para sa'yo. Para ibigin ka.
Ah, kalawakan. Apulid di lupa, nakawala ka. Alas wari na tamilmil, limlim at aniraw sala. Alab ti pa, asan? Pita, atip, nasa apit bala. Alapaap ka na salig, gilas. Anak, paapala.